Yun, experience ko sana yun. Para kung <clears throat> napahinto ang mundo ko noon. Ako po si Domino Gayo Molano, Tubong Lingayen. Nag-start po ako kay Urduja 1999. Ako noon kasi gusto ko makapag-aral ng kolehiyo, hindi ako nakapag-aral dahil sa hirap ng buhay. Nagpa-Maynila pa ako, nag-construction ako. Hanggat may nakilala akong isang gwardiya rin na sabi niya, hindi habang buhay maghahalo ka ng semento, sabi niya. Yun, hanggat iniisip ko yun, kasi dating trabaho ko talaga, marunong din ako manggupit, barbero. May naghubog sa akin na apply ako sa Urduja namin. Nag-apply po ako doon, yung taon na yun. Hanggat nung nakapag-apply ako, pinosting nila ako kagad. 25 years po ako sa Urduja.
Parang estudyante pa po ako na kikita ko na si Kuya dito sa branch. Si Kuya Dong, si SG Molano po, ano siya, attentive. Tapos parang hindi mo siya kakikitaan ng ano, sir, ng parang tinatamad siya. Parang energetic po siya lagi.
Mag-umpisa na ako nung nag-start ako dito sa Cebuana. Pero before that, mas matagal na siyang guard dito sa Cebuana po. Bali, since 2005, October 1, nakilala ko na po si Sir Molano po. Ginagampanan naman yung trabaho niya bilang security po. Kasi nga dito nga sa Cebuana, sir, kailangan talaga medyo gampanan mo yung trabaho kasi nga ang hinahawakan natin dito is money and gold po.
Habang nagtatrabaho po ako, may kliyenteng nag-aapurang umaalis, nag-renew, tapos biglang naiwan na pala nila yung wallet nila. Inireport ko kagad sa kay madam ko na, ma'am, may naiwan pong wallet. O tapos mamaya-maya, tinawag po nila. Mamaya-maya, bumalik din yung client dahil malaking halaga po yung kasing naiwan yung counter.
Napaka-loyal po namin security guard po yan. Wala pa ako sa Urduja eh, nandyan na po siya. Nadatnan ko na po siya and napakabait po siyang security guard.
Ang dami pong naranasan namin na pagsubok. Nung una pa lang kami, palagi kami nag-aaway pero sa awa ng Diyos, kami pa rin ang pinagpala ng Diyos dahil napakabait niyang asawa sa akin. Nung una po, nawalaan po kami ng pag-asa na kaming dalawang mag-asawa. Sabi nga po niya, Hindi na ako magjo-duty, sabi niya. Tapos ako rin, nawala na rin ang gana, hindi na rin ako, ayoko na rin pong ipagpatuloy ang aking konting negosyo, yung sari-sari store namin.
Dalawa lang po ang anak ko, lalaki, babae. Habang nag-aaral siya, nag-aaral sa UL, dumating yung 21 years old niya, nagdebut siya noong year 2018. Patapos na siya, fourth year high school na yun noong 2018. Na-aksidente siya noong October 5. Yun, experience ko sana yun. Para akong <clears throat> napahinto ang mundo ko noon. Nung nawala anak ko. Kaya yun, habang nawala yung anak ko, patuloy pa rin ako. Dahil may isa pa akong anak. Dahil yung nga, baga balang araw, yung pangarap ng kuya niya, maibibigay din niya. At hanggang ngayon, lumalaban pa rin ako. Andito pa rin ako sa Urduja. Andito pa rin ako sa Cebuana. Kaya nga sabi ko nga, after 10 years, pag napag-graduate ko na yung anak ko, magre-retire na po ako.
Balik! Salamat, Kuya Dong!
Morning, Kasibuana. Anong gagawin transaction po natin sir?
Stay good health po para tuloy-tuloy pa rin ang duty hanggang sa mag-retire. Hanggang maabot pa nyo yung 65 kasi yun yung maximum. <laughs>
Sir Dong, thank you sa walang sawang pag-assist sa client ng Cebuana at pag-alalay din sa amin, sir, at pagprotekta sa lahat ng Cebuana employee, sir.
Dad Domino Molano, first of all, mahal na mahal kita. Tapos wala, napaka-honest mo sa akin. Wala akong masabi.
Nung nakapasok ako sa 5'9" at saka sa araw-araw na pagpapasok ko, naging masaya naman ako, sir. Dahil po sa mga nadadatnan kong mga empleyado, napakabait po nila. Marunong din silang po nila makisama. Sana sa mga sumusunod sa akin, nayapak ko, sana gandaan din nila para pagdating din nila, may interview sila. <laughs> Mali ata yun, sir. Yung nga, ipapamana ko sa mga kasamahan ko na kung ano yung pinagsilbihan ko, dapat sundan din nila. Huwag silang gagawa ng masama. Sana po yung mga naiinis sa amin. Mahirap po bilang isang security guard. Dahil ang security guard, lahat ng SOP sa amin, sinusunod namin.
Ako po si Domino Gayo Molano na isang 59 sa Security Agency Services at ito po ang kwentong 59 ko.
Yun!